Tanggal yung goma.
Hindi naman ako nagagalit eh.
Na? Oh, ba't may kangkong ito? Ano ba ito?
Pechay sa kangkong.
Hangin na naman, oh. Uy, isang magandang buhay. It's Sunday. Pares Day, mga ka-farmer. <laughs> Kahapon wala. Ayun, Pares Day today. At mamamalengke tayo ng konti. Tingnan natin si Ate Raquel kung meron. Na-miss ko yung isda. Ang Puerto Princesa, mga ka-farmer, something na talagang mamimiss mo. Stay kami doon ng mga 4 nights din. Naka 4 nights din po kami. Pero nakakamiss yung lugar, ano? Parang na-at home agad kami. Yun. Sarap balikan. Puerto Princesa. Ito muna tayo at kakain tayo ng Pares Nest. Ayan. May spice naman. Bibili pala ako ng clear out at mag-i-spray si Nikki. Pumasok si Nikki ngayon. Eh, may fried chicken.
Dar, pares dar.
Morning! Di, wala naman. Kumain ba ako kahapon? Hindi. Isang araw na yon. Oo. Opo. Nung, kailan ba? Huwebes.
Ay, Huwebes.
Ayan, oh.
Kanino yan?
Sarap ng fried chicken, oh. Uy!
Meron pang pares?
Ah, yun. Matik na, may itlog. Thank you. <laughs> Ito tayo.
Ay. Solved na solved na naman tayo. 75 pesos. Raos ng umaga. One rice, tatlong kalamansi, pares at kurot ng chili paste. Kaya mo pang dumalawang rice nun. Kaya lang, too much. <laughs> Isa lang. Pero nag-almusal na ako ng isang buong papaya kanina. Paggising ko, kumain ako ng papaya. Di na ako nagkakape, gaano. Huli kong kape, eh, Palawan. <laughs> Sa bahay, hindi na. At least nabawasan yung acidity. Atake ng acid. Bibili ako ng, ano, bukas naman to si Richard. Ma'am Cathy. Ayan. Pag linggo, bukas sila, half day lang. So, kakabili tayo dyan ng mga insecticide, abono, at kung ano-ano pa. Alright. Ayan. Richard Dean Anderson. Ayan. MacGyver. Ah. Pangtali. Meron pa kaya ang pangtali? Ibang mga magagandang pwede kayang ihalo ang fungicide? Bagay? Mukhang di naman tayo atakihin, ano? Ganda din sana. Tayo atakihin ng fungus. Ang layo ng parking. Grabe. Layo. Dito sana, kaya lang may nakaparking na trolley. <laughs> Ayaw na nilang pagparkingan. Op! Kano kaya ang pakwan? 130 lang doon sa dinaanan ko ah.
Oh, bili ka ng pakwan, pakwan, kuya.
Mahal kay Kuya Edwin eh.
Oo, saan ka bibili ng pakwan doon?
O ito. Haluto na.
Nandyan pa yung mais ko. Palitan mo.
Oo, nakalimutan mo nung isang araw.
<laughs> Daan ako. Oo nga, nagmamadali. Ano kaya ang isda? Bili ko na lang ng buto-buto si mother.
Mama na yung bakwan.
At radish. Buto-buto at radish. Uy. Walang bago. Walang bago.
Hello, hello po.
Hi, good morning, good morning.
Good morning. Hello,
Good morning, boss.
Anong dinudukot mo dyan?
hello.
Pinipili natin yung customer. Gusto niya limahan.
Ha?
Gusto niya lima isang kilo.
Ah.
Shoutout pala kay Ma'am Ricardo ng ano.
Ayan na, oh. Oh.
Ma'am Esther.
Nang Esther. Dakala-dakala salamat.
Hello, my darling.
Na biyenas ako. Wala ako.
Ha?
Dialysis, hindi ako nabigyan.
Eh, ganun talaga.
Ganun talaga buenas.
Talaga, hindi ka swerte, no?
Hindi ako swerte.
Talaga ang buhay.
Darling, sal na ka.
Hindi naman kasi lagita ng may pera siya kayo.
Ay, oh, ita-ita na. Maritesa na yan naman.
Marites siya naman.
Esther Ricardo. Esther Ricardo, thank you very big.
Thank you, thank you very much.
Sana, maraming, maraming blessing ang binibigay ni Lord sa inyo.
Ay, matamlay ah. Ibili ko lang ng buto-buto si nanay para may puro kolesterol ito.
Gusto nila yung buto-buto.
Ano ba ko? Ay, magkano yung dadala mo ngayon?
Ay, kakabangos lang namin.
Na, kahit gusto nila yung buto-buto, wala naman laman yun.
May isda pa. Malasa kasi sabaw. Ilalaga niya yun. Tapos lalagyan niya lang ng radish. Nung piyesta, nakarami po kayo.
Sa ano, oh, marami. The best.
Di ba piyesta sa Payo?
The best.
Piyesta ng Arayat.
Hindi, yung ngayon, yung sa Oso.
Ay, pa kanya din. Ay, yung Pasko, kung New Year.
Aro.
The best. Sana marami akong
Cancel daw, cancel.
Ikaw rin, siguro mga 100.
Wala, di ko nga maramdaman.
100 pieces. Di naman. Mga 50 pieces.
Wala, matamlay.
Matamlay ba?
Tamlay.
Yan, baka na lang. Para maiba naman, Sabado pa lang nga. O nga, no, Linggo pala, hindi pala Sabado, Linggo. Bakit may baka sila? Ay, Nay. I'm going na. Wala, baka nga nakuha ko eh. Ano brother, mauna na ako. Oo.
Hindi, yung binili ko na panis. Pakwan na lang at yung misis ko pakwan na siya diet siya ngayon. Ha? Magkano? One?
140.
Galing yan kay Amang? Hindi.
Hindi, galing sa ano. Bibili mo ito ng kaliya.
Uso ngayon ang pakwan ano?
Oo, ang dami pakwan. Hanggang Pasko yan, Kafarmer.
Pero sa pag ano, mahagmamahal.
Pag Pasko.
Ito, gusto niyo ang pakwan. Bigyan niyo ang pakwan si nanay. <laughs> Ay! Ano kaya ang masarap? May pangontra ka na sa orasyon ng Badyaw ah. Ha? Bakit dinasalan siya? Kasi sinigawan mo ata eh.
Hindi, nakaway ko lang. Hindi naman siya badyaw.
Anak
Hindi naman badyaw.
Nakaw.
Siyang galit eh.
Ay!
Kamukha lang natin.
My friends. Ano to? Natanggal yung goma.
Hindi naman ako nagagalit eh.
Na? Oh, ba't may kangkong ito? Ano ba ito?
Pechay sa akang ko.
Kongchay. Na? Kongchay. Sana umulan ng malakas. Ay, wala tayong ulan. Kailangan natin ng ulan. Ha? Libing ngayon? Oo. Wala namang. Ha? Ha? Kumusta ang sakit sa bato? Wala na. It's all in the mind.
Kapag hindi na ako nagtitinda.
Ha. Ay, paano ko na naman bibitbit? Nandun ako sa dulo. Ay, thank you, thank you. Nandun pala ako sa dulo eh. Nanay Conching. Wala pala si tatay ngayon. Anak pala na Nanay Conching yun. Ang layo ko. Oh. Dulo, doon sa may kanto na. Ay. Yan na, balik lechonan tayo mga ka-farmer. Sunday. Sunday's best, meron tayong dalawa. Mustahin natin itong ating mga lechoneros. Malungkot ang buhay. Oh. Ngayon, oh, tingnan mo mga tugtugan. Ayan, silip muna tayo dito sa aking pinaplanong kulungan ng darag mga ka-farmer. Ayan, maluwag naman po. Dami nating ibon. Nagparonda muna ako. Ay, sarap panoorin. Tapos ang dami na palang hagod, oh. Grabe, yan, mga hagod natin. Hindi naman ito maapektuhan. Kasi dito tayo, mahaba na rin naman yan. At Dito na siguro tayo maglalagay ng mga pugad, ano. Bahala na si Junjun kung paano lalagyan to ng poste. Baka mag-poste din kami ng bakal. Tapos tingnan natin kung ano ang pwede. Yan. Pero bago yan, <laughs> kailangan natin unahin yun dun sa ano, yung kainan po mga farmer yan. Ipupush natin yun. Malay natin, di ba? Wala namang mawawala. So subok lang ng subok. Paparonda ako ng ibon. Ayan mga ka-farmer, yung mga hindi pa nakakasilip sa ating ka-farmer's loft. Pinapagawa po natin kulungan ng kalapati. Ang ganda na. Malapit na silang maglipat bahay. Ayan oh. Dami natin. May bago rin tayong walay. Ayan. Ganda oh. Bagong walay. Pero matanda na yan. Di ko lang muna iwinalay sa ano. Sabi ko baka magsiksikan na dito. Pero sabi ko sa gabal na. May itlog na eh. <laughs> Ay sana umulan oh. Ayan mga ka-farmer. Wow. Hopefully ay umulan. Sige. Aabot dito sana. Yan, silipin muna natin si Napuroy. Itong order na to ni Mayora, tawag yan kagabi, mga alas 7 siguro. Mga alas 7 po yan tinawag. May birthday yan yata. So naisipan magpalit yun. Alam naman nilang hindi sila nasisiro kaya kahit ras, meron. <laughs> Uy, nyaman na kano. Ay, buhay. Mukhang uulan, oh.
Maambon na nga ako yan.
Sana, malakas-lakas.
Para maano yung mga halaman.
Oo.
Ano, maambon na.
Tayo na lang hindi inuulan yata.
<laughs> Oo. Ano, may ano na sa bundok.
So si Becky ang lumalayo.
Si Becky.
Hindi nagaan.
Kasan, ano, tubig.
Paano kaya yun? Nasaan na yung lubid niya? Nawala? Natanggal?
Di ba pag nakaano kasi,
Ginamit ni Parambo sa isa.
Ha?
ayaw kumain pag nakatali. Pag naano na lang, pag naanak na lang, doon tatali.
Ginamit ni Parambo kay Chuchay. Di ba matagal na yung lubid ni Chuchay?
Oo.
Pag ano lang dito, sa mga ano.
O ginamit.
Kala nila lumalabas, kaya inaano na. <laughs>
Saan ba ako nakakita? Sa Batangas, sa Taal, may nabibili, nakagano na, yung isusushoot mo na lang. Pag nga nadaan nga ako doon.
Di ba dati si Kafarmer, ano ba yung sa'yo?
Nestor.
Oo, Nestor.
Maambon-ambon na. Sana umulan ah. Yan, bago tayo ano, bago dumating ang ating mga bisita, magpipick up ng lechon mga ka-farmer. Ayan. Ikot-ikot lang muna tayo. Ilan pa ba ang baboy? Oh, marami pa. Dinala ni ka-farmer Anthony ay 8. Nabawasan lang ng 3. Oh, lalaki nito. 1, 2, 3. May 20 kilos pa. Okay. 8. Ang ano pa? 8. 35 kilos, 30. Hanggang ano na yan? <laughs> Hanggang linggo. Ay, kawawa yung mga nag-ano natin. Mga nag-di-deliver. Kanya-kanyang tawag na. Kaya lang wala naman po ako magawa. Siyempre, nakadepende lang tayo sa order natin. Ay! Ula! Kumusta mga kaibigan? Walang tubig. Ah, dami nating nokma, no? Uy! Bakit ka? Pasok ka dito. Hala, bahala ka dyan. Ito malalaki na. Pang ano na to? Pangwalayan na to. Pangwalayan na yan ah. Teka lang ah. Kitik. Dami na niyan ah. Busog pa ata kayo eh. Busog na busog pa eh. Busog pa. Oh. Ang bullshit na to ang ilap. Akala mo gagawin tinola lagi. Tapos, si Becky daw, nasaan na kaya yung mag-ina? Wala na naman. Makakarating daw dun sa kabila. Wala oh. Baka sumilong doon sa mga mangga-mangga. Baka manakaw ah. <laughs> Naman sana.
Chuchay! Wala. Wala sila. Oh. Minsan naandoon sa dulo. Minsan nandito. Pero sabi ni ano din nandito daw. Nakakarating yata doon eh. Asawa ni Puroy, si Sana ang nagme-message kay Bebe na nakakarating daw doon sa kabilang kalsada. Sa may papuntang bundok na. Gumagala. Wala. Yun! Yun, may nakita tayong puti oh. Andun sa may kinapuroy. Andun yung isa lang ang nakita natin ah. Oh. Andun, kinapuroy. Uy! Kulang yan. Ang lalaki na nito. Ayos. Sa Tuesday, sana marami din po ang mapisa. Cross fingers. Pero yun yung huling, di pala ako nag-expect ng ano. Kasi nga pala, dapat yun naka-schedule Friday. Umalis kami. Binilin ko kay Papa Yam na wala sa isip niya na ano, na ipa-incubator ng Friday. So nausog pa yun ng Monday. So hindi natin alam kung ano na ang ano na status. Tapos may tatlo ditong masayang masaya makakagala dito sa labas mga farmer. Tatlong sisiw yan. Ah, balot na tayo. Yan. Bango. Hangin na naman oh. Pangtali mo. Yan lang, yan na lang ang pantali.
Ay, meron pa dalawa.
Meron pa. Oo. Ito ang problema natin. Kailangan makadiskarte na si ginaabot to pagka dinumog tayo ng ano 24 at ano, di kakayanin. 24:31.
Si Romel kasi nagpresenta na. Sabi niya kung gusto mo takbuhin ko. Sabi ko maganda sana makasama kami. Gusto ko din makita Divisoria. <laughs> Gusto ko rin makita Divisoria syempre. Tagal, miss na miss ko na rin eh. Ayan, nandito na po sila at si Poroy sasakay na kagad yung lechon. Sabi ko magkukwento pa ng konti. <laughs> Ayan, oh, bati daw po sila.
Hello, eto nandito kami kay Kafarmer. Ang ganda ng farms niya talaga, oh.
<laughs> Thank you po, thank you.
Kukunin namin yung lechon which is natikman na namin last April.
April.
Ah, last April, oo. Siya ang nag-pick up.
Oo, sila.
Opo, oh.
Naalala ko na.
Actually sa Mabalacat, Angeles do, marami naglilechon pero the best ang lechon niya.
Ay, salamat.
Natikman niya.
Mm.
Natikman ko.
Kaya sumama siya.
Talaga, super sarap.
<laughs> Ayan, thank you, thank you.
Ngayon, actually, pa-deliver lang sana namin, kaya lang itong mga makukulit na ito.
Ay, tama ng pasyal.
Gusto namin, sabi ko, gusto namin <laughs> kasi nung pinick up nila dati, hindi kami nakasama. Tapos sabi ko, sasama kami ngayon. <laughs>
Ano po ang handaan? Mayroong may birthday?
Birthday ng tita namin, 85, si Apong Laura.
Ah, wow.
Oh.
Ayan, happy birthday po, Apong Laura.
Happy birthday. <laughs> Kaya, di ba nung una, white yung sinasakyan nilang, eh ngayon sumama.
Naalala ko nga. Ayan, nakakalis lang po na ating ano, mga bisita. Nakakatuwa yung kanilang feedback mga farmers sa lechon, ano. So ayun nga, nakwento ko din sa kanila, bahala kung ano. Sabi niya, sige push mo kasi yung lechon naman talagang worth it naman na tipong ano, pupuntahan nila para magkain. Tsaka sabi ko nga, yung mga tao ngayon after pandemic, parang nabago yung trend nung ano, nung mundo. <laughs> Kasi yung mga tao, mas gusto na po nila ngayon kahit bumiyahe ng malayo, parang adventure na rin, kakain lang sa isang lugar. Ganun po ang karamihan ngayon, lalo na yung may mga sasakyan. Kahit sa malayo, pupunta po sa isang lugar para lang kumain. Parang kay Oliver Goto po, ganun ang ano ng mga tao ngayon, ano. Tapos kahit malayo ang lugar, liblib, pupuntahan pa rin nila. So hopefully ay makahabol tayo sa ganong trend. Hintay ko lang na <laughs> maayos yung ating loft para ano naman matapos natin, ano. So ayan, kukuha na naman tayo itlog. Ilan kaya ang itlog ngayon? Kahapon tatlo. Binulsa ko na nga lang dito sa may ano. Eh, wala, konti po ang itlog ngayon. Hopefully ayan. Tapos may bad news mga ka-farmer. Good news and bad news. Good news dahil nangitlog po yung gansa. May 10 pa lang itlog doon, sabi ni Rambo. Doon sa baba nung sa damuhan. Tapos dito may 7. Ang bad news, kinain daw ni Chuchay. Buisit na Chuchay to.
Mamaya puntahan natin. Ay, 10. Sabi ko, alam ba ni Chuchay kung magkano ang halaga nung gansa na yan pagka lumaki? Nasa 8 mil. Ay, tulus. Ano na yan, gansa. Tapos ito daw may 7 na. Sana naman ay wag nang magulo. Ayan oh. Oh, mga ka-farmer oh. Oh, 8 na nga pala, may bago na namang itlog. Lalaki pa naman. Eh, nakakabwisit si Chuchay naman. Alam niya may kasalanan siya. Nung tiningnan ko sa mata, ginanong ko, pinagalitan ko, hindi makatingin sa akin eh. Ay, ayan mga ka-farmer, silipin natin itong ating mga bibi. Ayan, may pangkatay na sa January. May mga pangalan na yan. Noel Yabut, Charles Domingo, at iba pa. <laughs> Mga tropa natin. Uy, may lahi pa ng ano to ah. May uli pang lahi ng ano. Ano pa to? Ah, Peking duck. Parang Peking duck pa yan, oh. Sakto na yan, mga bibi na yan. Ponpon ha. Ah. Tingnan natin yung itlog. Kuhanin natin kung may tatlo, apat. Makalima, anim tayo. Masaya na tayo. Hoy, Ponpon. Tumigil ka ha. Psst. Pwede na. Pangit yung pakain natin na nakuha. Kalimutan ko pang bumili ng Integra 3000. Integra 3000 na lang tayo. Total, mayroon namang nakikita na eh. Di ba? May itlog eh. Sayang naman. Wala oh. Nega. Patay. Ilan dito? Wala. Nega. Zero. Grabe ah. Zero ah. Zero tayo mga ka-farmer. Ayan. Bleh. Zero tayo, zero. Pangit yung pagkain. Oh, tapos na rin siguro, no? O, kondisyon na naman yan. O, kondisyon na naman. So, ayan, hanggang dito na lang. Ah, tapos na rin tayo. Ikutan ko pa sana si na Chuchay. Papasundo na si na Rowan. Naglalaro daw, hinahanap ni Chichi na kay mother kasi. <laughs> So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Mga naglilimlim pa pala dun ah.